Sinabi po ng ating Panginoong Kristo sa Mateo 16:18, "At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan."
Bagaman nagsimulang isang munting kawan, ang iglesia noong unang siglo ay lumago. At lumago ang salita ng Diyos at dumaming lubha sa Jerusalem ang bilang ng mga alagad. Ang iglesia na itinatag ng Panginoong Hesukristo ay tinawag ng mga apostol na sunod sa kanyang pangalan. Iglesia ni Cristo ang pangalan ng iglesyang ipinangaral ng mga apostol.